Kinondena ng komisyong nag-iimbestiga sa mga questionableng flood control project ang ulat na sinira o tinamper ng ilang tauhan ng DPWH ang mga dokumento kaugnay ng mga proyekto. Nakausap din ng komisyon ang liderato ng Senado na handaan niyang i-turn over ang mga makakalap nitong mga ebidensya sa kanilang investigasyon. Nakatutok si Joseph Morong.
Sina Senate President Tito Sotto III at Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Panfilo Lacson ang ipinatawag ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na nag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control project. Ayon kay Sotto, sumentro ang pagtatanong ng ICI sa nangyayaring insertion o pagsisingit sa budget lalo na sa mga small committee ng Bicameral Conference Committee.
Very inquisitive.
Yeah. Bakit? Paano, sir?
<laughs> Ay, hindi, maraming tanong eh.
Madami mabusisi.
All three commissioners, especially the chairperson. Ang pinakamasama sa lahat, pagka mayroong insertion sa BICAM. Illegal, pag tapos na ang third reading, nasa BICAM, magsisingit ka.
Hiningi raw ng ICI ang minutes ng meeting ng small committee na bumuo sa 2025 budget. Sabi ni Lacson, malinaw naman ang ugat ng korupsyon at malakas ang panawagan ng tao base sa mga kilos protesta kahapon.
The original sin is Congress. Kung wala nag-insert, walang paglalaroan yung mga district engineering offices. Eh. We're mulling on the idea na mag-usap yung House at saka yung Senate. Mag-restraint, mag-self-restraint na kami. Huwag kami mag-insert, especially sa mga local infrastructure projects na nasa level ng DEO. Kasi parang we're supplying them the resources eh.
Si Lacson nagsumite naman ng mga ebidensya ng mga modus sa likod ng mga maanumalyang flood control project na una na niyang isiniwalat. Ayon kay Senador Sotto at Lacson, ibibigay nila sa ICI ang lahat ng mga ebidensyang makakalap ng Senado kasama na yung mga ebidensyang ibinigay ni dating Bulacan Engineer Brice Hernandez. Kasama dapat sa ebidensyang kinuha ni Hernandez ang isang computer at mga dokumento. Pero sabi ni Lacson, bigla raw nagbago ang isip ni Hernandez na ibigay ang computer, bagaman pinakukuha pa rin ito ni Lacson. Kinundena naman ng chairman ng ICI na si Justice Andres Reyes Jr. ang mga ulat ng malawakang pagsira at pagtatamper ng mga opisyal na dokumento may kinalaman sa mga flood control project na mga tauhan umano ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Hindi lamang raw ito pagharang sa ginagawang investigasyon kundi pag-atake sa karapatan ng publiko para sa transparency at accountability. Kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na may nakialam sa mga dokumento sa DPWH Baguio District ayon sa report ni Special Advisor at Baguio Mayor Benjamin Magalong sa ICI.
I have already issued a formal charge against Rene Zarate, the district engineer of Baguio City, with an order for preventive suspension of 90 days. I have also issued a memo directing all offices in DPWH from the central office, regional office, at district offices to preserve and submit to the ICI all the documents related not only to flood control but all infrastructure projects ng nakaraang 10 taon. At pag sila ay hindi sumunod kung ano yung nangyari kay Rene Zarate, mangyayari sa kanila.
Noong Biyernes ay freeze ng Court of Appeals ang karagdagang 592 bank accounts ng mga personalidad na may kaugnayan sa mga flood control project. Ayon sa Anti-Money Laundering Council o AMLC, kasama rin dito ang freeze order sa 18 na real estate properties, tatlong insurance policies at 73 na mga motor vehicle. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 Oras.
Binigyan ng Kamara ng 10 araw para magbalik Pilipinas si Congressman Zaldy Co na isinasangkot sa ilang maanomalyang flood control project. 9 na araw na mula nang umalis siya sa New York. Ayon sa mga otoridad sa Amerika, nakatutok si Sandra Aguinaldo.
4 na araw mula nang bawiin ng Kamara ang Travel Authority ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, may impormasyong umalis na umano ito sa Amerika. Sa record ng US Customs and Border Protection, si Co ay dumating sa New York noong August 26 gamit ang tourist visa. Pero nitong September 13, umalis na umano ito sa New York City. Hindi nakalagay sa US Customs and Border Protection website kung saan siya sumunod na pumunta. Maging ang bagong liderato ng Kamara, wala raw impormasyon kung nasaan ngayon si Co. May info kasi na nasa Europe siya. May ganun po ba kayo info?
Ay, wala, hindi ko pa alam.
Okay. Matatandaang noong September 18, binawi ni Speaker Faustino Dy. III ang travel clearance ni Co para makapagpagamot sa Amerika. Binigyan siya ng 10 calendar days para bumalik sa bansa kung hindi maaari siyang maharap sa disciplinary at legal actions.
May mga nagsasabing natanggap na, pero hopefully nga natanggap na para sa ganun eh, yung 10 araw na ipinain natin sa kanya ay masunod ito. Pero pag-uusapan natin, pag-usapan ng leadership, especially yung chair ng ethics, kung ano pa yung mga pwedeng gawin para Matiyak natin na makauwi si Congressman Zaldy Co dito.
Dagdag ni Dy, pabor siyang ihinto na ang pagdinig ng House Infrastructure Committee at makipagtulungan na lang sa Independent Commission for Infrastructure na nilikha ng Malacanang.
Kung ako lamang ang masusunod, yung Infracom, kailangan lahat na ng report at kung ano nangyari dun sa Infracom, kailangan i-submit na namin sa ICI. Total, hindi naman pinaniniwalaan ng ating karamihan ng ating mga kababayan kung anong nangyayari dito sa Infracom na ito.
Nag-convene naman sa unang pagkakataon ang Budget Amendments Review Subcommittee ng Kamara. Pakay nilang tukuyin kung saan ililipat ang 255 billion pesos na pondo na inalis sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways para sa 2026.
We will be guided by the sectors, the priority areas as expressed by the President. Yung menu po na inilatag ng ating Pangulo. We will, of course, take into consideration during today's deliberations the need to prioritize education, health, agriculture, labor, and other sectors that pertain to human capital development.
Naka-livestream ang pulong para makita ng publiko ang pagbabago sa panukalang budget. Ang mga panukala na galing mismo sa mga kongresista dapat formal na nakasulat at may pirma. Daraan pa ang mga panukala sa House Appropriations Committee. May mga apektado naman sa pagkawala ng flood control projects dahil may mga lugar din naman daw na tunay na nangangailangan nito. Isa sa umaaray, ang First District of La Union.
Sana po i-reconsider nila kasi may mga lugar po talaga na kinakailangan po yung flood control. Just like in my case, may island barangays din po kami.
Kaugnay naman sa panawagang i-release ng mga mambabatas ang Statement of Assets, Liability and Net Worth o SALN nila para masuri ng publiko, sinabi ng speaker na pabor siya rito.
Sa tingin ko naman, sa ngayon, kailangan talaga maging makita nila ang ating mga miyembro at hindi lang dito sa miyembro ng ating mababang kapulungan, dito sa Kongreso, ay lahat dapat talagang makita at maging bukas ang SALN ng bawat isa para sa ganun talagang ipakita natin sa ating mga kababayan at may manumbalik ang pagtitiwala sa atin. Kung kakailanganin ipakita ang aking SALN, why not?
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo nakatutok, 24 Oras.